Thank you po.
Dito, dito, magkano, magkano, magkano?
twenty.
twenty. Uh, bili lang.
twenty pesos.
Turay kasi na, ah, turay, yung sa linyase kasi ay pangkilaw.
Tamban yan, tamban. Tamban, ayun, pangkilaw.
Saan?
Turay.
Hindi.
Pangkilaw yan.
Pwede kilaw yun?
Oo. Masarap ang pangkilaw, turay.
twenty ang kilo?
twenty.
twenty piso ang kilo. Oh, may danggit.
Isang kilo lang?
Sa danggit mga idol, magkano na?
one thirty. Ay, bukod yung kalate.
Ano ba? Ito yung turay, oh. Pwede sa kilaw to?
Masarap yan, boss, kinilaw. Turay yan.
Magkano to kilo? Magkano kilo? Magkano?
Turay.
Turay ito eh. Mura to, te. Magkano to?
fifty kilos.
twenty. Ayun, oh. Lumasag, buhay na buhay pa. Ano to? Hito?
Oh, twenty ko, walang tinik yan, twenty ko lang.
Ano ba isa to?
Kanduli, kanduli.
Ha?
Kanduli.
Kagwali.
Kanduli, kanduli.
Kanduli.
Sa dagat, oo.
Sarap naman yan, prito, basta iwa-iwaan mo lang.
Ito ba tabasi ba? Ta tabasi?
Kabase.
Kabase?
Kabase.
Tata ka.
Kabase.
Kabase.
Eh, dyan na lang tumbok. Ilan ba?
Akalain mo one fifty? Lahat tayo ganyan?
Oo, oh, lahat yan. Ito, one fifty dalawa.
Ang dami. Ha? Magkano, magkano?
Six, limandaan na.
Pangulam. Ang dami niya, pangulam lang kasi.
Bulok naman yata. Ang ganda-ganda niyan. Sariwa. five twenty na nga. Yung ito ng lima. Alimasag! one eighty na lang, one eighty. Wala nang dos.
three twenty, bakoko.
Maramihan. Tignan niyo yung kulay na pagkita.
Dorado, eh. one fifty sa Dorado. Pakul, one forty. Pagi, one twenty. Wala kito, kusandaan na lang kilo. Oh. Sa iba mo dyan, magkano? two seventy na lang.
Ito po. Dito, three fifty malaki.
Malaki, three fifty. Okay, three hundred, oh. four hundred, malalaki, oh. Tahong naman to. Ha?
Tandaan. Tabo.
Matataba kaya tahong natin?
Kataba yan, ano laman niya mo?
Ay, puta, sarap ito kainin, ano? Kilawin, ano?
Oo.
Mas masarap na tunay, no? Tunay na tahong.
Okay, isang uh, magandang buhay sa ating mga minamahal na mga viewers at siyempre sa ating mga O F W sa Saudi immigrant. Ayan, mabuhay po kayo dyan. At good morning, good morning sa mga taga Parañaque dito sa may Bulungan, no? At shoutout po kay Wilma Hugs, no? From uh, Sydney, Australia. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyo po pagsuporta sa aking channel. Ayan po, no, at samahan niyo po ako ngayong umagang ito, araw po na Sunday, upang uh, mamili at magtingin-tingin at mag-update sa mga presyuhan na naman dito muli, no, sa Bulungan, sa Parañaque. Ayan, Kuya Ed! Sayang Kuya Ed, hindi tayo magkasama ngayon. Natuloy ka sana at magkasama sana tayo dito ngayon sa may Bulungan sa Parañaque. Ayan po, no, sana po ay masamahan niyo po ako ngayon dito sa Bulungan sa Parañaque. Tara po, let's go. Ang dami ngayon talaga tao ngayon. Kaya magkano kaya ito? Tulingan, no? Mali. Tayo, magkano ito? Ay. Idol! Idol! Magkano? one twenty. one twenty ho ito. Ganda, oh. Dito naman, Dol. Dito naman magkano?
one sixty.
Ano ito ba yung balsa?
Galunggong.
Ay, galunggong pala ito. one sixty.
Galunggong.
Galunggong Tagalog. Teka lang, Dol, ha? Katulingan, dami, oh. Tuto nga tayo kung makakita tayo ano doon. Nandito yung ano, two hundred, oh. Kilo po. Tuliasan. Wala, ang laki, oh. Dorado. one forty na lang, one forty. Ah, magkano? one forty. Baby, baby. <laughs> Ang dami. Kaya lang, baka dito sila, ano. Wala sila dito, ah. Ang dami tao ngayon, oh. Wala sila idol ngayon. Ang daming tao, mga kapatid. Puno. Idol, magkano turay natin? Ito, maganda to, turay, oh. one five lang. Magkano? forty? forty pesos turay, oh. forty?
Mamaya, pag-ulam na, mamaya, ikot lang. forty lang dito, sayang. Ito naman sa galunggong. Grabe, ang daming tao. Kabalsa to.
Dos twenty yan, dos twenty.
two twenty.
Oo, galunggong.
Ito, mura to. Turay. Turay, magkano? Magkano? Ano sa'yo? Hindi, mali, magkano, magkano? Magkano? twenty? Ito, twenty lang turay, oh. Kami pa naman, di pa mabot. twenty lang, twenty kilo. Ha? Hindi. Di ba? Ala, ito yung ito lang ano. May tumpukan na mga bakmes, oh.
Saan ka ba? Uwi ka ba?
Ano to, tamban?
Dadaan ako doon!
Dito. Sana may, may bagsak kayo, may bagsak kayo. Bagsak yan. Yung magkano?
three hundred.
three hundred. Sanyasi yung maganda, no? Ito. Sana makabili tayo sa Sanyasi.
Mga, at, mga panalo, at dapat.
Turay pala.
Namamatay.
Eh, boss.
Idol, magkano ng turay natin ngayon?
Tamban.
At tamban to?
Ayun, turay.
Eh, ito, magkano, magkano, magkano?
twenty.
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 twenty pesos na.
Uh, bili-bili lang.
twenty pesos.
Turay kasi na, ah, turay, yung saninyasi kasi ay pangkilaw.
Tamban yan, tamban.
Tamban, ayun, pang kilaw.
Saan?
Turay.
Hindi.
Pang kilaw yan.
Pwede kilaw yun?
Oo. Masarap pa pang kilaw, turay. Maganda pa nga yun.
Saninyasi kaya? May saninyasi rin dito?
Wala, walang bangka kasi.
Oo.
Walang bangka?
Bibihira bangka ngayon, sir.
Sa bangka yan eh.
Hindi ba, hindi mo, may bagyo nga.
Ay, babagyo nga, ano. Hanapin ko nga dito.
Ano na ate? Quality yan, kamamatay lang yan.
Grabe ito, oh, twenty ang kilo?
one sixty kanina yan.
twenty.
Ilan?
twenty piso ang kilo.
Isa, dalawa. Isang kilo lang?
Ito, may danggit.
Kalahati.
Sa danggit mga idol, magkano na?
one thirty. Ay, bukod yung kalahati.
Ano, one thirty ang danggit, no? Walang ba... Ay, ito yung turay. Ito yung turay, oh. Pwede sa kilaw to?
Masarap yan, boss, kinilaw. Turay yan.
Magkano to kilo? Magkano kilo? Magkano?
Turay.
Turay ito eh. Mura to, te. Magkano to?
fifty kilos.
fifty dito.
Eh, padaan. Padaan eh, padaan eh.
Ah, masarap paksiw yung ano, yung galunggong. Ay, sarap.
Alang boss ha, pa.
Oh, sige, sige.
Ah, pampano to. Ate, magkano na rito pampano? Ha? two eighty? two twenty. Pampano. Grabe, dami. So, pwede natin natin maghanap ng two eighty ang hipon, no? two sixty. Kailan kung mga... Ay, walang... Walang ano, walang... Puto, walang ano. Walang bangka. Walang dating ngayon.
Meron, hindi na ata nag...
Ay, patay tayo. Sana makakahanap.
Ano ba, yellowfin?
Sa Linyase, makakahanap pa kaya?
Ay, sa Linyasi. Mawala ata ngayon masyado.
Patay tayo dyan.
Sa kabila, tingnan tingnan mo ba? Diyan may mga baba ng ano eh.
Ah, dito no? Oo. Ito nga pala. Ito lang. Bibili muna tayo ng... Bibili muna tayo mga kapakners ng uh, Salinyasi, no? Bago tayo ulit mag-ikot doon. Oh. Okay. Ito yung kaganapan sa labas, oh. Kasi ang sadya natin ay Salinyasi. Mura ang turay ngayon dito. Yellow.
Meron na yun, oh. one twenty ang kilo.
Bakol mailit.
Ah, yung gulyasan ba yan?
Oh, gulyasan.
Magkano?
one twenty. one twenty.
Wala, one twenty nga ko nga.
Magkano sa taas yan, boss? one thirty.
Oo, oh, pag inakyat yan, oh.
Dito lang kami sa Gedli, kaya mura-mura.
Sa gilid, no? Ito, ito ay yellow pin to.
one fifty, one sixty, one fifty po. Yan na lang isda namin, nanay. Maganda ho yan.
Yellow pin, magkano?
Kakain po kayo na masarap.
one, one fifty.
Sampu lang namin dyan, boss.
Sampo lang nila. Ah, ito yung gulyasan.
Ayan. twenty. May mailit dito kung gusto mo.
Ah?
Mailit.
Teka, teka, teka. Dadalhin ko kayo sa Cavite, baka malanganin ako.
Pili na to.
Ito, one twenty siya. Babalikan, babalikan tayo mamaya yan. Tahong naman to.
Sandaan na lang, boss.
Ha?
Tandaan. Isang tabo.
Matataba kaya tahong natin?
Ay, boss.
Ay, puta, sarap ito kainin, ano? Kilawin, ano? <laughs> Hindi, harap ako sa Linyase dito. Sa Linyase ba? <laughs> Mas, mas. <laughs> Ay.
Ah, tabasi. Dito kasi bultuhan to. Anong isda to?
Kitang.
Ha?
Kitang.
Ah, kitang. Magkano?
twenty ang bentahan hanggang dos.
Ay, buhay pa. Baka matinik tayo. Dos twenty kitang. Sana meron pang salinyase. Wait lang tayo, ha? Wala rin ngayon? Ay, ay. Ano ba meron dito? Dagsa yung ano, tabasi. Tabasi na to. Tabasi ba to? Tabasi na. Ano yung bultuhan yan? Eh? Bultuhan? Ah. Bultuhan na siya dito. Ito, bagong dating.
Kekang, tsaka bakokang. Ah, kekang, tsaka bakokang. Aray, wala kang huli.
Ito. Tabasi.
Dali, maghintay ka.
Laki bakoko. Bakoko. Laki. Sarap sa ano yan, oh. Ha? Bakoko. Magkano kaya yun? Taba sa ano yan, ha? Prito, kaya ano? Sinigang sa ano? Ano mga kadaan ito?
Kwenta na lang yan.
Padaan nga ho, padaan. Padaan, padaan. Okay. Tabasi. Tabasi, halos tabasi dito ah. Wala kasi dating nga makawag na si Bagyo, di ba? Ito, ano isda to? Ano ba isda to? Ano to? Hito?
Oh, benci ko, walang tinik yan. Benci ko lang.
Ano ba isda to?
Kanduli, kanduli.
Ha?
Kanduli.
Kagwali.
Kanduli, kanduli.
Kanduli.
Kadagat to.
Kanduli.
Ano?
Okay, wala pa lang dating dito. Sa linyasi ba? Tayo, wala ngayon sa linyasi?
Wala, wala sa kanya.
Patay.
Ay, oy. Sanda lahat.
Ano, ano, ano?
one fifty dalawa. Lahat na yan. Namin yan.
one fifty?
Oo, lahat.
Madami naman yan, ay.
Sandaan isa.
Oy, sige oh. Wala sa linyasi ngayon dito. Hindi, teka lang, teka lang, ay.
Ha?
Sa linyasi ang hinahanap ko na, ay.
Eto, meron. Kaso, isang kilo lang.
Isang daan lang to, oh. Grabe, ang dami, oh.
Tayo, kami nga ba ko tayo? Oy, three five, tay! Oy!
Grabe, bagsak ang ta...
Tay! Ano, boss? one fifty dalawa.
Ito kuya, one fifty dalawa.
Grabe naman dami nun. Kung talaga lang ano ay ubusin lahat ng pamigay ano. Oo.
Masarap naman yan, prito, basta iwa-iwaan mo lang.
Ito ba tabasi ba? Ta tabasi?
Kabase.
Kabase?
Kabase.
Tata ka.
Kabase.
Kabase.
Eh, dyan na lang doon po. Ilan ba?
Akalain mo one fifty. Lahat tayo ganyan.
Oo, oh, lahat yan. Ito, one fifty dalawa.
Ang dami. Teka, mag-iisip ka muna ako. Hahanap na muna ako tabasi dito. Ah, tabasi yung... Ito lang sa linyasi mo.
Ayan sa linyase. At isang kilo, one thirty.
Konti na lang. Ay, hanap, la, la, marami kasi kailangan. Ito. Oh, tabasi. Bagsak. Dagsa ngayon ng ano no, kabase. Pagkabag ano pala, marami dating mura.
Kuya, ka ba, kuya, oy? Kuya, ka ba, kuya?
Ha? Magkano, magkano? Pangulam.
Ito kuya, one fifty lang dalawa.
Ang dami niya, pangulam lang kasi akin. Hanap naman ako tabasi. Ano, sa ninyasi? Wa, ah, wala dito ngayon? Patay, yun lang tayo, wala. Ha? Ito lang. Susi. Ah, ito lang. Dito, buhay yung ano. Wala talaga.
Ay, ito, thirty malalaki.
Buhay din yung masag dito. Grabe, ang ano ang bagsak presyo ngayon, yung kabase. Sa linyasi, oh, wala. Ay, ay. Ayun, oh.
Tay, sandaan, sandaan.
Walang sa linyasi.
Bihira ngayon.
Wala. Atay.
Bihira sila. Meron kanina.
Ah, meron kanina, ubos na.
Kunti-kunti lang.
Patay.
Ay, bulok naman yata. Ang ganda-ganda niyan. Sariwa. five twenty na nga yan. Joke na lima.
one eighty na lang, one eighty. Wala nang dos.
Sandaan
Kunin mo na yan, alimasag ko po.
Kuya, akin na kuya.
two hundred yan. one eighty.
Nasa loob ang itlog niya.
Alimango, wala rin.
Maribek, dalawang lima.
Buhay naman pinapahanap din sa akin, alimango. Buhay.
Ito lang yung maghihipon na yun. Pamilya.
Ano ito?
Wala na.
Wala na rin ngayon.
Boss, sandaan na lang, sandaan.
Dami naman ang galing dito, alimango
Ito, baka sa linyasi na to. Ayan na. Ay, hindi.
Di na lang kinuha, one fifty na lang lahat yan.
May bagyo kasi, kaya ano.
thirty na lang, thirty.
Uy.
Ano kasi, fifty na lang yan. Ano yung inira mo? fifty na lang lahat.
Patay tayo dito.
Maribek, plastic!
Boss, boss, gagamitin mo pa?
Akin na yung timba rito!
Boss.
O, kunin nyo na. Papas na yung boss. Akin na yung timba, Vic!
Walang ilan. Grabe. Tilapia, ang dami, bagsak. Oy, oy, patay, para tayo makadaan to. Lima.
Kopya, kaliwa kanan.
Ano ka na, no? Lapu-lapo. Grabe. Dito sa labas po ang bagsakan talaga.
Kwenta lang kilo, kwenta, kwenta. Kwenta lang kilo, kwenta.
Naghanap
one hundred, one hundred. one hundred na lang to.
Ayun, no.
Pangulam mo.
Excuse me, one twenty lang.
Parang bong sa ito, parang bong, ding bong. one hundred, one hundred to. Ding bong sa ito, pre. Kita na lang.
Grabe agawan dito.
Excuse me, tig one twenty.
Agawan sa labas, wala na sa linyase dito. Naubusan tayo mga kapakners. Umaga na. Ito yung bagsak dito, oh.
Dalawa kilo po yun. Tumabi daw.
Ito, buhay din, oh.
Alin? Alimasag?
Alimango ba to? Ano?
Alimasag?
Alimasag.
Alimango. Yo, alimango raw, naghanap.
Saan? Alimango to?
Alimangong bato, kasama.
<laughs>
Dos.
Mukha ko pala, ayaw mo nang bumaba.
Wala. Dito yung bagsakan talaga sa labas. Sa labas talaga ang ano. Ang dami tao.
Ate, ate, oh. Tama, sige sa magkano. One kilo lang to.
Labas. Sa Linyase, wala ka na espatan ngayon sa Linyase? Kuya?
One kilo to.
Kuya? Sa Linyase, wala ka na espatan ngayon?
Wala doon.
Dito? Wala naman sa Linyase, mga bak. Wala ka na espatan dyan sa Linyase, de? Sa Linyase, wala ka na espatan dyan? O sige, daan mo na. Limasag, buhay na buhay pa.
Piso, piso lang.
Kaba, kaba sila sa Guiro.
Nanay.
Yun. Akala ko sa Linyasi na.
Thank you po.
Kabasi.
Mayroon ka ng job?
Wala akong sa Linyasi ngayon, mga partners.
Oh, talaga ito
Ligo tayo. Ligo tayo sa ano, sa Linyasi. Pasok tayo sa loob. Ay, ito. Ay, hindi.
Boss, mura-mura, mga pinili lang, bagong babae, ano? Mga, mga sira-sira lang, pero sariwa yan. Mga sira-sira lang.
Ligo tayo.
Sir, oh, bagong huli.
Ano to?
Ayan, napakasariwang isda. Ngayon lang yan.
Ano isda to?
Bakoko, sir.
Bakoko?
Napakasarap niyan na sabawan. three twenty yan po. three twenty.
three twenty, bakoko.
three hundred po maramihan. three twenty, sir. Isang kilo. Bakoko. Paramihan, three hundred.
Sigurado naman to.
Ngayon lang yan pinabasa bangka, oh.
Bagong huli talaga ito.
Naman yung kulay.
Nakita ko kanina, bagong dating eh.
Bagong huli lang yan. Tignan niyo yung kulay, napakaganda.
Dorado, eh.
one fifty lang, one fifty.
one fifty sa Dorado. Sana makahanap ako ng ano dito.
one sixty, one fifty. Ay, eight fifty.
Ay, ito. Ito sa ihaw to. Pakul, one forty. Pagi, one twenty. Talakito, kusandaan na lang kilo. Sarap pa sa ihaw to, Teng. Ihaw. Mahirap kasi ito kasi uwi na sa Cavite, kaya Sa hipon mo dyan, magkano? two seventy na lang.
Ito po. Dito, three fifty malaki.
Malaki, three fifty. <laughs> Nakahanap kasi ako sa Linyasi. Wala akong makita eh. Wala na sa labas eh. Ha? Ah, ganun. Ayan oh. Ako yung nagbablog dito. Ate, ako yung vlogger dito. Nagbablog ba? Nagbibit, nagbablog.
Nagpa-vlog ka?
Kala mo ano? three fifty.
Opo!
Saan kaya may sa Linyasi kaya banda?
Ikutin mo lang, sir, yung mga banyera na ganyan.
Dito no, dito. Ah, sige.
Marami kasi yan sila, sir.
Ah, okay, okay. Ah, sige, sige, sige. Thank you, ate, ah. Grabe, mura na lang, oh. three fifty tsaka two seventy yung ano. Umaga na, eh. Umaga na tayo. Grabe, daming tao. Linggo kasi ngayon, mga kapatid. Ay, sorry. Sige, oh, daan, daan, daan. Daan, daan, daan. Tara, bante tayo, bante. Hala, ito yung presyo ng ano, hipon, oh. two fifty, three hundred, oh. four hundred, malalaki, oh. Ang lakas ng hipon natin ngayon. Wala nang daanan, balik tayo, balik. Di naman makadaan.